Magandang gabi, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Mahigit 400 retailer ng bigas ang nakatanggap na ng cash grant mula sa Department of Social Welfare and Development bilang tugon sa epekto ng ipinatutupad na price cap. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, umabot na sa 7.5 million pesos ang halaga ng naipamigay na tulong sa mga tinderong apektado ng price cap. Aabot sa 474 na maliliit at micro rice retailer mula sa San Juan, Caloocan, Navotas, Parañaque, Quezon City at sa probinsya ng Zamboanga del Sur ang naabutan na nila ng ayuda. Ani Gatchalian, asahan na na mas marami pa ang mabibigyan ng cash assistance hanggang Setyembre 14, ang simula ng election ban ng Commission on Elections sa paggastos ng pera ng bayan. Nilinaw naman ni Gatchalian na maaaring umapila ang mga retailers na na-disqualify na makatanggap ng ayuda. Maaari rin anyang mag-apply ang mga tinderong gustong makakuha ng cash grant. Ipinamamahagi ng DSWD ang ayuda sa pamamagitan ng Sustainable Livelihood Program nito. Matatanda ang iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamimigay ng cash assistance para sa mga retailer na apektado ng price cap sa regular at well-milled rice. Siniguro ng Department of Migrant Workers na magagastos ng ahensya sa tamang paraan sakaling bigyan sila ng confidential funds. Ayon kay Migrant Workers Undersecretary Bernard Olalia, ipinapaubaya na nila sa Senado kung bibigyan sila ng confidential funds. Tiniyak ni Olalia na ginagawa ng DMW ang mandato nitong protektahan ang mga overseas Filipino workers kahit wala silang confidential funds. Kung sakali naman aniyang bigyan ang DMW nito, siniguro ni Olalia na gagamitin ang pondo para imbestigahan at habulin ang mga illegal recruiter at scammers. Inendorso ni Senador Raffy Tulfo ang pagbibigay sa DMW ng 20 hanggang 50 milyong pisong confidential funds para mapaigting ang kampanya laban sa illegal recruitment. Mungkahi naman ni Senador JV. Ejercito na lakihan na lamang ang budget ng DMW kaysa bigyan ito ng confidential fund. Bago ito ay binasura ng Department of Budget and Management ang panukalang 10 milyong pisong confidential fund para sa DMW. Nakatakdang maglabas ng fuel subsidy bukas ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Ito ay matapos ang 10 linggong sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng krudo sa bansa.
Sa ilalim ng Fuel Subsidy Program, makakatanggap ng 10,000 piso ang mga kwalipikadong operator ng Modern Public Utility Vehicles at UV Express, habang ang mga operator ng iba pang pampasaherong sasakyan ay bibigyan ng 6,500 pesos. Ang mga kwalipikadong delivery service riders ay makakatanggap ng 1,200 pesos habang tatanggap ng 1,000 piso ang mga tricycle drivers. Tinatayang nasa 1.36 na milyong operator ng pampublikong sasakyan ang makakatanggap ng subsidiya ayon sa Department of Transportation. Pinag-aaralan na ng Taiwan Tourism Board ang posibilidad ng pagpapalawig ng 14 na araw na visa-free entry hanggang 2025 para sa mga turistang Pilipino. Ayon kay Emily Wang, Deputy Director ng Taiwan Tourism Bureau, ito ay para mahikayat ang maraming Pilipino na bumisita sa kanilang bansa. Lalo pa target nilang tumanggap ng nasa 220,000 turistang Pilipino bago matapos ang 2023. Upang lalo pang hikayatin ang mga turistang Pilipino na bumisita doon, magkakaroon ng isang raffle ang Taiwan Tourism Board kung saan mamimigay sila ng 5,000 new Taiwan dollars o katumbas ng halos 9,000 pisong halaga ng mga shopping vouchers sa mga swerteng turista na pupunta doon. Kailangan lamang magparehistro sa Lucky Land website ng Taiwan 7 araw bago bumiyahe. Samantala, hinihikayat din ng Pilipinas ang mga Taiwanese nationals na bumisita sa bansa. Ayon kay Manila Economic and Cultural Office Chairman Silvestre Bello III, isa sa mga aktibidad na isinusulong ng MECO sa Taiwan ay ang golf tourism. Sa pamamagitan ng golf tourism, maaari niyang makatipid ang mga turistang Taiwanese para magkaroon ng pagkakataon na malibot ang bansa. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage, pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako po si Marita Moaje, itong PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.